Bakit kaya kung minsan nagiging mas magaling pa tayo para sa ibang tao kaysa sa sarili natin? Kung sino pa yung karpintero, sila pa yung sira-sira ang bahay. Kung sino pa yung magaling magbigay ng solusyon sa problema ng iba, sila pa yung mahinang humawak ng sarili nilang problema. At kung sino pa yung naghahangad na makapaglingkod, ay sila pa yung kalimitang pinagkakaitan ng pagkakataon. Gamitan na nga lang ba talaga ang buhay dito sa mundo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagtagumpayan ang hamon ng buhay, gumawa ng pangalan at pinakinabangan ng mga nakapaligid sa kanya. Gamit ang natatanging talento, nakapaghatid ng napakaraming tagumpay at karera para sa iba. Ngunit nang dumating na ang panahong kailangan na rin niya para sa sarili niya, masasabi mo na lang na, nasa na kayo kung kailan kailangan ko kayo? Ang kwento ni Norberto Joya Marcelo Sr. o yung tinaguriang Bert Tawa. Mag-beer muna tayo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Norberto Joya Marcelo Sr. sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Tawa. Ito ay dahil sa napakataas na tono ng pagtawa niya na umaaliw sa karamihan. Siya ay nagmula sa isang mahirap na pamilya na tubong Baliwag sa Bulacan. Siya ay isinilang noong ika-6 ng Hunyo taong 1936. Anak ni Ginoong Jose at Alejandra Marcelo. Si Bert ay nagmula sa isang malaking pamilya. 10 silang lahat na magkakapatid na 8 lalaki at 2 babae. Mahirap man ang kanilang naging buhay noon, napakayaman naman nila mula sa pangaral ng kanilang tatay Jose. Matyaga itong gumagabay sa kanyang mga anak patungo sa matuwid na landasin sa buhay. Ang mga bagay na ito ang tumatak sa isip at puso ng batang si Bert Marcelo. Naging inspirasyon niya ang mga pangaral na ito ng kanyang tatay para magsikap siya at mangarap ng mas mataas sa buhay. Bata pa lang din si Bert ay kapansin-pansin na siya sa buong pamilya. Siya lang ang kabukod tangi na maingay, mapagbiro at kinahiligan na talaga ang pagpapatawa.
Habang siya ay nag-aaral sa Baliwag Elementary School, dumediretso siya sa palengke pagkatapos o kaya naman ay wala silang klase para tumulong sa pagtitinda ng karne bilang pansuporta sa kanyang pag-aaral at makatulong na rin sa kanyang pamilya. Ipinagpatuloy niya ito hanggang makapagtapos siya ng elementarya. Pagpasok niya sa Baliwag Academy, dito nadiskubre ang kanyang talento sa pag-arte. Nagsimula sa pagiging ekstra sa mga stage play, sa tuwing nagkakaproblema ang pangunahing aktor, hanggang sa mangibabaw ang kanyang karisma at nakagawa siya ng sariling pangalan sa entablado. Dekada 50 na magtungo siya sa Maynila para mag-aral sa Far Eastern University at kumuha siya dito ng AB Mass Communication. Dito naman niya lalong napagyaman ang kanyang talento sa pag-arte. Sumabak siya sa malalaking stage play kasama ang mas magagaling na mga aktor na siyang naging dahilan para lalo pang lumabas ang iba pa niyang natatagong talento sa katawan. Pagpasok ng dekada 60, dumating ang napakalaking break para sa kanyang karera at ito ay nang makuha siya sa TV series na Tisoy ng dating Channel 5 na bagamat hindi siya ang pangunahing karakter, eh malaking tagumpay na rin yun para sa panimulang hakbang patungo sa kanyang mga pangarap. Nang makuha niya ang kopya ng kontrata para sa nasabing programa, dali-dali siyang sumibat pauwi sa kanilang probinsya upang ipagmalaki sa kanyang pamilya ang magandang proyektong paparating sa kanya. Ngunit sa kanyang pag-uwi, sa halip na malaking sorpresa ang pasalubong niya, si Bert ang nabulaga dahil mas malaki pa ang trahedyang dinatnan niya. Para siyang pinagbagsakan ng langit at lupa dahil halos kasabay ng kanyang pag-uwi ang pagpanaw ng kanyang tatay Jose, na siyang pinaglaanan niya ng lahat ng kanyang pagsisikap. Naging inspirasyon niya ang mga pangaral ng kanyang ama, ngunit hindi man lang nito nasilayan kahit kapirasong tagumpay na narating ng anak. Hindi nagpatalo sa pagsubok na ito si Bert at sa halip, lalo pa niyang pinagbutihan ang pagpupursige sa mga pangarap para sa namayapang tatay. Sa programang Tisoy, gumanap siya sa karakter na Tikyo at dito na lumabas ng tuluyan ang kanyang talento. Nagsimula na siyang makilala sa lahat na ata ng larangang kanyang kinabibilangan. Dito na-diskubre ang napakahiwaga ng kanyang matinis na tawa na siya namang kanyang naging asset sa kanyang buong karera. Dahil na rin sa kanyang matinding karisma sa pagpapatawa, naging magaling na MC at naging paboritong kunin ang serbisyo niya hanggang sa pinakamalalaking pagtitipon sa loob at labas ng telebisyon.
Nakilala na bilang magaling na host si Bert Tawa Marcelo. Lumabas siya sa mga sitcom sa telebisyon noong dekada 70 hanggang 80, gaya ng Baltic and Company, Prinsipe Abante, Kalatog Pinggan, at marami pang iba. Napasama din siya sa ilang mga pelikula na piling-pili lamang ang mga paanyayang pinauunlakan dahil sa pag-MC talaga siya nagpo-focus noong mga panahong iyon. Isa rin si Bert Tawa kasama si Miss Pilita Corrales sa mga nag-host ng programang Ang Bagong Kampiyon na naglalayong dumiskubre ng mga bagong talento, at ang isa sa pinakamaningning na naging produkto nila ay si Miss Regine Velasquez na nagsimula ang karera nang madiskubre sa programa ni na Bert Tawa. Maliban sa pagiging magaling na MC, naiimbitahan din siya at nagle-lecture sa mga school at universities kapag mayroong mga palabas at kasiyahan. Minsan na rin siyang naging profesor sa isang kilalang paaralan. Naging broadcaster pa din si Bert Tawa sa Radio Veritas tuwing umaga at magpapatuloy naman sa taping ng kanyang mga TV series pagkatapos nito. Lahat ito ay kinakaya ni Bert sa araw-araw ng buong sigla at para bang hindi napapagod kapag tumatawa na sa napakatinis na boses na may puntong Bulakenyo. Sa dami ng kanyang pinagsilbihan, hindi nakatakatakang putaktihin din siya ng mga samot-saring mga parangal at pagkilala. Ilan sa mga ito ay nang tanghalin siya bilang Aliw Awards Best Solo Performer noong taong 1977, Best MC Comedian noong taong 1978, Best Comedian ng Aliw Awards 1979, Entertainer of the Year noong taong 1980, at napakarami pang iba. Si Bert Tawa rin ang nakakuha ng napakalaking kontrata para sa commercial ng San Miguel Beer na inendorso niya ng mahigit isang dekada na nagpasikat ng mga tagline na "Mag-beer muna tayo" at isang platitong mani. Lumabas din siya sa iba't iba pang mga commercials na talaga namang nagiging dahilan ng pagtabo ng kanilang mga produkto kapag ine-endorso na ng isang Bert Tawa. Sa kabila ng lahat ng kanyang tagumpay na ito, si Bert Tawa ay nananatiling nagbabiyahe at sumasakay siya sa jeep sa araw-araw, na naging dahilan naman para maging tampulan siya ng pangungutya ng mga tao dahil sinasabi nila na para daw siyang hindi umaasenso sa kabila ng kanyang kasikatan dahil wala man lang siyang pambili ng sariling sasakyan. Pero tinatawanan na lang sila ni Bert at dinadaan na lang sa biro ang lahat dahil nababatid niyang wala namang ibang nakakaalam ng tunay na estado ng kanyang buhay maliban sa sarili niya. Ganon siya kababa at kasinop sa buhay.
Pero maliban sa lahat ng ito, ang isa sa mga nakinabang na malaki sa talento ni Bert Tawa ay ang mga politikong pilit umaaligid sa kanya para makisakay sa kanyang kasikatan at magamit ang karisma nito para makapanghatak ng maraming tao. Kaliwa't kanan din ang naging paanyaya sa kanya, kapalit ng matatamis na pangako ng mga politiko para magtalumpati ito sa panig nila. Hindi din mabilang ang mga politikong naluklok sa iba't ibang posisyon, sa lokal man o sa nasyonal, dahil sa napakagagandang entrada ng mga pinabangong pangalan nila sa tuwing ipapakilala ni Bert Tawa sa mga tao. Ngunit nang dumating ang puntong si Bert na rin mismo ang naghahangad maglingkod sa kanyang bayan, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Taong 1995 na magpasya siyang tumakbo sa pagkagobernador ng Bulacan, pero iba na ang naging eksena. Si Bert Tawa, na nagpakilala sa napakaraming politiko patungo sa kanilang tagumpay, ay tila ba hindi man lang ipinapakilala ng mga politikong napili niyang aniban basta may lusot lang ang kanilang mga sarili. Si Bert Tawa ay hindi pinalad na maluklok sa pwesto sa halalang iyon at pinaniniwalaan ng karamihan na inilaglag daw siya ng kanyang mga kasama. At dahil sa sama ng loob, humantong ito sa pang-aabuso niya sa kanyang sariling katawan dahil na rin sa sobrang pagdamdam sa pangyayari. Hanggang sa sumapit ang ika-16 ng Disyembre ng taon din na yun, 1995, sandaling panahon pa lang pagkatapos ng eleksyon, si Bert Tawa ay na-stroke hanggang sa tuluyan na itong inatake sa puso hanggang mamatay dahil sa bigat na dinadala sa kalooban. Hindi na siya naisalba pa sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Si Norberto Joya Marcelo Sr. o yung mas nakilala nating lahat bilang si Bert Tawa Marcelo ay pumanaw sa edad na 59 anyos lamang. Minsan sa buhay natin, mas nagiging kahanga-hanga pa tayo pagdating sa iba, ngunit hindi magawang ipagtanggol ang sarili. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang naging takbuhan ng mga taong sawing palad sa pag-ibig dahil sa gaganda ng iyong mga payo? Kung gayon, bakit ka walang jowa? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!